Walang katapusang paglilinis talaga to, kaya kaming content creator dito sa bahay, hindi nauubusan ng content. Yung araw-araw mong ginagawa pero hindi ibig sabihin nun ay araw-araw ka ding nagsushoot.
Shoot.
Madalas talaga mga mare, tinatamad na lang ako mag-set up ng camera pero hindi tamad sa paglilinis. Kasi nga naman, everyday routine, paulit-ulit. Baka naman kasi magsawa kayo dito sa mga mini vlog ko kung puro paglilinis lang yung gagawin. Pero this time talaga mga mare, linis area muna tayo.
Pero, kailangan
Kailangan na kailangan ko na talaga maglinis dito at magpalit ng bedsheet. Paano ba naman?
nakapag
Nakapagpalit na ako ng bed cover pero hindi pa ng mga pillowcase. Kapag nga ganito na yung sitwasyon namin dito sa kwarto, hindi na pareho yung bed cover at mga pillowcase. Ibig sabihin nun, medyo matagal-tagal na talaga tong cover na to. Every time din kasi na magpapalit ako ng cover dito sa kwarto, hindi pwedeng hindi parehas yan.
to
Pero yung matagal na sinasabi ko, siguro mahigit one week lang. Ako din kasi yung tipo na kapag namantsahan na yung bedsheet, talagang papalitan ko na.
lang. Na.
Tapos alam nyo din ba na araw-araw ako naglilinis dito, araw-araw din ako naglalabas ng sandamakmak na mga gamit. Minsan, hindi mo talaga alam kung bodega pa ba o kwarto. So ayan, after ko magwalis at maglimpaso, kinuha ko na nga din itong gagamitin kong bedsheet ngayon.
To.
Isa din to sa mga paborito kong bedsheet dito sa bahay, may pa-rainbow rainbow pa at talaga namang napakakapal ng tela.
Yon. La.
Nagustuhan ko din kasi talaga dito mga mare ay napakalambot higaan, tapos meron na ding zipper yung mga pillowcase. Itong mga nabibili kong bedsheet sa online like orange up or black up man yan.
Mga
Mga three in one lang yan, isang bedsheet at dalawang pillowcase. Tapos yung ginagawa ko ay nagpapa-extra na lang.
pero
Pero minsan talaga mga mare, may mga seller na walang ekstrang punda.
kapag
Kapag nga ganon, kahit na gustong gusto ko talaga yung bedsheet, hindi ko bibilhin kung kulang. Tapos ayan mga mare, kung mapapansin nyo, meron din siyang kasamang hotdog. Bali, nagpapa-extra lang ako ng dalawang hotdog, apat na punda kasi yung mga unan ko dito ay anim.
bukod
Bukod na nga sa sobrang ganda ng design, napakalambot higaan at talaga namang napakakapal ng tela. Sa mga nagtatanong naman, hindi po yan no lukot, no gusot bedsheet, Canadian bedsheet po yan.
yan.
Anyway, napansin ko nga din na medyo kumakapal na nga din pala tong alikabok ng electric fan namin, kaya lilinisin ko na rin. Alam nyo ba mga mare, legit talaga to.
Alam
Minsan gusto ko talaga maglinis ng electric fan at gusto ko din talaga siyang i-shoot, kaya lang lowbat naman yung cellphone ko.
ko
Palaging ganun talaga yung scenario kapag talagang sipag na sipag ako pero walang available na cellphone pang shoot.
shoot
Kaya yung ending, matatagalan ng matatagalan at kakapal ng kakapal na talaga yung alikabok.
yung
Yung tipong gusto ko lang din talagang i-shoot, hindi naman tamad maglinis pero nabash pa ako dito. Nung naglilinis kasi kami ng aircon, medyo nahig. Nung naglilinis nga din kasi kami ng aircon, medyo nahig. Nung naglilinis kasi kami ng aircon, medyo nahig. Oh, akala nyo siguro hindi ko siya na-delete. Akala din ng iba, napakadali lang maging content creator.
no
Tingnan nyo naman at paulit-ulit talaga yung sinasabi ko, hindi ko nakukuha.
ha
So, eto na nga, nung naglilinis kasi kami ng aircon, medyo nahagip nga din itong electric fan namin na sobrang dumi talaga.
da
Tapos ayun, sobrang nabash din ako at sinabihan pa nga din hindi marunong maglinis ng bahay at dugyo.
yo
Pero okay lang naman sa akin mga mare, nasanay na ako, hinahanap ko pa nga din yung mga basher. Dito talaga sa social media, more basher, more money.
sure
So ayan, kung ano-ano na lang talaga yung mga sinasabi ko dito, binalik ko na nga din tong electric fan dito sa kwarto.
to
Anyway, bago naman matapos itong video na to, meron nga din pala ako share sa inyo na napakagandang artificial Pampas grass. Alam nyo ba mga mare, ito yung mga simpleng bagay na nakikita sa mga aesthetic na bahay pero napakalakas ng impact, napakasyala. Bali itong na-order ko ay twelve pieces na, tapos nag-order lang ako ng dalawang set.
Pwede
Pwede naman din siyang per piraso mga mare or six pieces. Tapos yung color, napakadaming available din. Lahat ng colors sa rainbow nandyan, may color white, pink, and gray pa nga.
sobrang
Sobrang ganda talagang pang-decorate, high quality at napaka-realistic lang din niya. O yung link nasa comment section na.
At dahil umabot ka dito sa dulo ng video ko, meron nga din pala akong share sa inyo na pinagkukuhanan ko ng extra income. Ito nga pala ang P H Lago. Napakadaming pwedeng laruin at napakadali lang talaga mag-register. Yung link ilalagay ko na lang sa comment section. So ito na nga siya mga mare. Pagkatapos yung ginagawa ko dito ay nagbabay bonus na ako kaagad. Bali magbibet lang tayo dito ng one hundred. Tapos, pindutin lang itong buy and play. Kapag ganyan kasi talaga mga mare, maglalabas yan automatic tatlong scatter. Ayan siya. Tapos, magkakaroon ka ng free ten spin. Ayan, play natin. Natin kung magkano yung mapapanalunan natin ngayon. Ayan, Jack eighty. Not bad. Yung King eight hundred. O, tignan nyo naman, double. Ayan, last free spin. sixty. four hundred eighty. Uy, three sixty. O, tignan nyo naman yung napanalunan natin. one thousand nine hundred twenty-five pesos. So, ano pa yung ginagawa nyo mga mare? Yung link nito, ilalagay ko sa comment section. May free two hundred pesos yung magre-register dito. Pipili ako.